Hi guys, ito po yung mini garden ng boss kong babae. Ang dami niyang tanim na halaman. Mayroong sili. Tignan niyo po, di ba magandang may tanim. Ito po ay naka ano ng stress free. Ito rin guys ang tanim ng boss kong lalaki, yung tawagin ay betel nut nga nga. Ito maraming bunga. Bali dalawang puno po ito. Tignan nyo guys, oh, marami, kaunti na lang bunga, maliliit pa. Meron tanim din siyang mga lemon. Meron din siyang tanim na avocado guys. Ito naman guys ang tanim ng boss kong lalaki, mga kamote tops. O tignan nyo, ang daming mga talbos ng kamote. Ito po hindi nila pinapansin, ako lang kumukuha. Pag tuwing weekend, kumuha ako ng talbos ng kamote at nilalaga ko. Tapos sinasawsaw ko sa bagoong guys. Sarap kaya nito, di ba? Ito po yung tanim ng boss kong lalaki guys, ang kanyang mga halaman sa greenhouse. Ito na, pasukin natin. Tignan natin kung ilan na, kung anong mga tanim niya rito. Ito guys, oh, iba't ibang klaseng tanim. Ay, nako, tignan nyo naman, napapabayaan na. Hindi na naalagaan, pero okay pa naman. Marami lang mga ano, mga damo. Tignan nyo guys, mga sili ang tanim ng boss kong lalaki. Mga ano, mga sili na green. Ito po yung mga tanim niya guys. At mayroon din po ito, tawag dito parang radish guys. Tignan nyo, ganda, di ba? Ito naman guys ang aso ng boss kong lalaki. Ang pangalan ay si Sik. Bali siya po ang gwardiya dito. Maswerte itong aso na to guys. Laging dog food ang kinakain. Mahal kaya isang sakong dog food. Mahigit $20 isang sako. Kinakain lang niya yun sa loob ng 2 linggo, ubos na. Kaya maswerte itong aso na to guys. Dog food ang kinakain. Grabe. Di ba? Tingnan nyo naman. Ayan oh, tingnan nyo naman guys. Ito yung sisig, parang ano siya. Ito, ang ganda ng buhay niya. Isa siyang Rottweiler. Guys, Rottweiler siya.